Hello guys, good evening.
Ano sa gawas?
For today's video, sasama ako sa kanila guys.
Tawa ko pre ah. May ibang kami I B.
Mangunguha kami ng kiyabang guys. Andito kami ngayon sa Ayoke guys. Sa Ayoke Island guys, mangunguha daw sila ng kiyabang siyempre. Sasama ako sa kanila. Dahil uh, gusto ko rin makaranas kung paano manghuli ng kiyabang guys.
Ilang kamay oras pre? Hindi na patuyog. Suga.
At ayun nga guys, nalungkat na yung bato dahil andun sa ilalim yung kabang.
Kaya mo lagi?
Ito na yung isa.
Gamay. Ala do, ala siyo.
Medyo marami-rami na rin yung huli guys.
Ah, pwede. Mura ba dun? Nya may dagko to siyo.
At andito na nga yung isa.
Dagko so.
Nahuli na guys. Ayun, ginapot na, kina, kinamay na.
Ah, pwede ba ito amo? Pare.
Bitsim si Kimi.
Dinampot na. Yun, nilagay sa sako.
Ah, di ka
Tara, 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 tara.
Okay.
Yun, nakawala yung isa guys.
Uy, nabuya si Kimi ito na ba?
Pahirapan ng panghuli nito. Nakawala pa yung isa. Asa kaya, asa na kaya yun?
Sige, das.
Wala. Medyo mahirap manghuli guys dahil mabato at saka mahirap maglakad.
Wala ni dagan.
At ngayon nga guys, ito yung huli namin kagabi guys. Hindi ko na nabidyohan kasi nalubot yung cellphone ko. At ito yung huli namin, yung kayabang.
Hmm, gabi ikaw.
Uh, ewan ko anong tawag ninyo ito. Uh, tawag sa amin dito is kayabang. At lulutuin na ito guys, kakatapos lang paglinis.
Palaman.
Ito yung ay ibabad sa ilalim at ito yung pampalasa.
Pero lami sila kay
At lulutuin na ito. Ito yung ulam namin mamaya guys.
lagyan ng ano, palaman, tas bugkutan. Bugkutin mo ng tanglad. Katutig, no? Kasi kaya pinakagihimo. Ano gagawin mo, di ba?
Ang bait naman ni Langging guys. Tingnan nyo. Nagkagod ng niyog. Malapit na rin maluto yung inihaw na karne guys. At maya-maya kakain na kami guys. Kakain na dahil nagugutom na rin kaka-prepare ng pagkain guys. Hindi pa sila tapos naghiwa ng mga pampalasa sa kiyabang guys. At ito na guys. Kakain na kami guys dahil nagugutom na ako. Kakain na rin ako sa kaka-video ko. Nagutom na ako guys. So yun lang guys. Please follow and uh, share my video. Thanks guys.
Mga mga babae. Nakuha, pagbakan ko lang din iba. Laban-laban na. Ilain na ako kasi. Apa pagkabatat lang dito, bayad na itong kasindan.